Amy, pinuri si Paulo Avelino sa ginagawang pag-aalaga kay Kimmy sa studio. Saksi sa mga galawan ng dalawa, off-cam sila ang mas nakakakita o nakakaalam nito. Kaya nga every time na may ibinabahagi sila sa Showtime Live, ang mga audience at team bahay na nanonood ay napakasaya sa mga ayuda. Alam na nila yan. May paghatid sundo pa every time na may ibinabahagi sila sa Showtime. Sundo sa trabaho, sabi nga noon ni Meme, nagkaroon sila ng ABS-CBN Christmas Special last December. Ipinagkalat ba naman na may naka-face mask at naka-hood na lalaki ang pumapasok sa dressing room nito para i-check si Kimmy. Samantala, kasabay ng mga sunod-sunod na mga ayuda, sigeng bigay ng reaksyon ang mga supporters. Ayon sa kanila, ganyan ang KimPau magmahalan. Sa ibang love team, hindi naman nila ginagawa iyan. Ang tipong nagpupunta pa sa bahay or studio para i-check lang si partner. Noon, na online interview nga nila, kasagsagan ng first project opening lang. Kahit hindi pa ganoon ka-close, kapansin-pansin yung pag-aalala ni Paulo. That time kasi parehas silang tinamaan ng sakit. Kaya instead of face-to-face ang interview, nag-online na lang muna. Alagaan ang pangangatawan para marami pang projects magawa nila. And sure kami, maraming projects ang nag-aabang sa inyo, KimPau. Stay humble lang sa kung anong narating ninyo.